Ang ganda ng ulap po. Hmm? Ang ganda ng mga ulap. Oh. Ulap to, ulap. Hmm? Pakaganda. Magandang hapon sa inyo. May pakita ko. Ulap na parang magandang tingnan, no? Hmm? Lapitan na to, ha? Yung mga kapaligiran, i-ano natin. Ito. Hmm? Pero ang nakasentro ko ngayon yung ulap ko. Ulap. Napakaganda, di ba? Hmm? Napakaganda. Oh. Kung ang inyong lingkod, huwag kalimutan, Otrebron Style na naman. Tulad ng dati, meron naman akong ipakita. Ang ulap ay napakaganda. O, hanggang dito na lang ako. Bye-bye. Og shout out sa ano, sa Prok Onse, si Omar, og si J, si George, si Payat, og inyong busing diya. Shout out naman sa inyong lahat. Og sa Damahan, Jano, Rico, Rico Binondo, Rico Ornales, og si Fredo Sumayang. Og daghang salamat. Magbabay na, bye-bye. Og hanggang dito na lang ako. Mapagpalang araw. God bless you.